Maganda to ilagay sa mga pananim. Tataba po yung mga pananim natin pag nalagyan ng animal manure. Yung paligid na damo dito na green kasi may animal manure dito. O, ibig sabihin mataba. What's up mga kailog? Welcome sa channel ko. It's me, Rendel Malaran. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ng bell notification para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload natin. So for today's video mga kailog ay mamumulot tayo ng cow manure at kabayo manure para sa ating mga pananim. Ito yung ating lalagyan. Tulad nito, cow manure ito mga kailog. Maganda to ilagay sa mga pananim. Tataba po yung mga pananim natin pag nalagyan ng animal manure. Pasensya na po sa inyong lahat kung kinakamay ko lang kasi medyo hassle kasi pag may ano, pag may silupin pa tayo na gamit sa kamay, no. Pasensyahan nyo na kung kinakamay ko lang mga kailog. Yan, oh. Libreng pampataba to sa mga pananim natin mga kailog. <clears throat> Sa mga may pananim dyan na katulad ko na walang pambili ng ano, mga pampataba, ganito yung gawin nyo. Mamumulot lang tayo ng ano, mga animal manure. Napakaganda nito at ano pa, organic pa siya, hindi, walang side effect sa lupa to. Organic na pampataba. Ito, pansinin nyo to mga kailog, oh, na proven talaga na nakakataba itong mga animal manure. Ayan, tulad niya, no. Nag-green yung kanyang, yung paligid na damo dito, nag-green kasi may animal manure dito. No, green. So ibig sabihin mataba. Pansinin niyo yung walang ano, walang animal manure, oh. Dilaw, madilaw-dilaw siya. Dito green. Napaka-green. Kaya napakaganda nito sa ating mga pananim.
Kung may gloves kayo, mag-gloves kayo kapag namumulot kayo nito kasi may bakterya din ito. Pero ako mamaya maghugas lang naman ako ng kamay. Maganda yung ano, medyo matagal na yung cow manure na dinumi ng cow, <laughs> no, unong baka, kasi hindi na siya basa. Or hindi na siya malapot ba? Hindi na malapot yung dumi. Pag mga 1 month na yung dumi ng baka. Ito, dumi ito ng kabayo. Ayun yung kabayo. Kabayo ng kuya ko. So hapsak na po yung ating napulot ng mga dumi o animal manure. Ito na po siya mga kailog. Oh. Hapsak na po. Saglit pa lang tayo pero <clears throat> nagkahapsak na tayo kagad. So napaka dami pa talaga dito. Hindi pa nga tayo nangangalahati sa area ng mga hayop namin dito. Ayun pala, oh, yun, may baka doon. May inahin tapos may anak. At may isa pa doon. Yun, oh. Dito pa lang tayo na side. Hindi pa, halos mangangalahati pa lang, halos mangangalahati pa lang tayo dito na side. Hindi pa tayo nakapunta doon. Doon na side, no? So kung napapansin nyo mga kailog, namamaga na naman yung kaliwang bahagi ng aking mukha. So epekto po ito ng wisdom tooth na infected or infected na siguro to. Infected wisdom tooth or basta sira, nasira yung aking wisdom tooth. Mahal pa naman to. Mahal magpabunot ng wisdom tooth. So sa mga nakatry na magpabunot ng wisdom tooth, mag-comment naman kayo sa baba kung magkano yung nabayad niyo sa isang wisdom tooth lamang. Magkano yung nabayad niyo? Mag-comment kayo sa baba mga kailog. So hindi naman siya masyadong masakit. Maga lang siya. Tapos hirap kang makakain or hindi ka makakain ng maayos kasi hindi mo mabubuka ng maayos yung bibig mo. Pagkakain ka, paunti-unti lang. Hindi yung ano talaga, yung normal <clears throat> na subo ng pagkain. Maliit lang yung <clears throat> ano ng bunganga mo kasi namamaga yung aking ano gilagid. So puno na po itong isa nating hapsak, no? So ngayon ihahatid ko na sa tanim natin o sa tanim namin na talong. May kabigatan din pala tong animal manure na to. Umulan kasi kahapon kaya di siya gaanong tuyo. So 50-50, kalahating basa, kalahating tuyo. So dito po natin ilalagay or i-aabuno itong animal manure na to dito sa talungan. Wala kasi kaming pambili ng pampataba at saka pang insekto, wala kaming pambili. So yung mga tira-tira na lang ng mga insekto yung para sa amin. Tsaka yung ano din namin, oh, okra nung sa mga nakanood dun sa vlog na isiningit ko na nung nagtanim ako ng okra dun sa update sa talungan, at isiningit ko to sa pagtatanim o dun sa video na yon. Namumulaklak na siya. Nakalagay rin ako dyan ng kaunting abono nung may pira pa ako, nung nakabili ako ng abono. Grabe yung mga damo dito. Kaya dinadahan-dahan ko na lang na magtabas or manglampas dito. Direct na kagad tayo, no? Ilalagay na kagad natin tong mga animal manure.
Organic na pampataba. Dumi ng hayop, animal or animal manure. Kahit papaano, kahit wala siyang abono, namumulaklak pa rin siya. Tsaka may mga ano pa, may mga maliliit oh, na pwede yang lumaki pag <clears throat> naalagaan or kung hindi atakihin ng insekto. Pag naglagay po kayo ng animal manure sa inyong mga halaman, mas mainam po tabunan po ng lupa para po hindi galawin ng mga hayop gaya ng manok at para rin madaling masipsip ng ugat ng ating mga halaman. So another hapsak na naman po mga kailog. Hindi na ako nag-video para hindi na masyadong humaba, no. So isang sako na yung nakuha natin na animal manure. Dito tayo naglagay kanina, dito tayo natapos eh. Yan oh. Dito tayo naglagay kanina. Ito yung mga dumi or manure. Tapos may isang hapsak na naman. Puno-puno ng dumi. Hindi ko na lang i-video lahat mga kailog para hindi na masyadong humaba. So see you mamaya kung makailang sako tayo ng animal manure. Nagbabalik tayo mga kailog. So isang sako mahigit yung napulot ko na animal manure. At yung nalagyan na talong ay dalawang tudling sa Bisaya or dalawang linya. At sa mga oras na to ay hindi na ako magpapatuloy dahil medyo mainit na. Mainit na yung panahon. At baka Mamaga masyado kasi napakamaga na nito ang mukha ko. Baka lulubo pa to. Baka lumubo. So, yun, maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kailog. At ako ay mag-iiwan ng kasabihan, bakit pa tayo bibili ng mga abono or non-organic fertilizer kung nandito lang naman sa paligid natin yung mga pampataba ng ating mga tanim. So meron ding sagot dyan. Kung may pera ka, makakabili ka ng mga non-organic na pampataba. At kung wala kang pera, tulad ko, mamumulot ka na lang ng mga dumi ng hayop or animal manure. So yun lang po. At sa mga katulad ko na no budget or walang pambiling abono, <laughs> salute sa inyong lahat. Nakakapagod po na mamulot ng mga animal manure. At meron din naman tayong mabibili ng mga animal manure gaya ng chicken dung or chicken manure. Dito sa amin, 100 per sack. So malapit lang yung poultry farm sa amin. So pwede naman akong bumili, kaso lang wala pang budget pambili, kaya namulot na lang ako ng mga animal manure or yung cow manure at saka kabayo manure. So yun lang. At shout out kay JJ Animation Dos. Salamat sa palaging pagsuporta at sa agaw ko or sa pinsan ko, Matt Banagua, Lakwat Sirong Siman. Ingat ka palagi sa barko, agaw or pinsan. So sa mga nag-aantay pala na makapag-fish hunting tayo or pangangapa sa sapa, no, hindi na muna dahil maga pa yung mukha ko, baka mas lalong mamaga. Nawala to, mangangapa na tayo ulit. So, we love you all, ingat kayo palagi and see you sa susunod nating video.